Tara at pag-usapan natin ang isa na namang galit ni Julia kay Kimmy sapagkat kasama pala ni Gerald na pumunta sa PBB kahapon si Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Nang makita nga ni Julia ang post ng ilang netizen na magkasama sila Gerald at Kimmy ay uminit ang ulo nito. Dali-dali nga siyang pumunta para sugudin si Kimmy dahil isa ito nga ay maang-aagaw. Si Julia nga ay hindi makaalis sa galit sapagkat nag-aantay pa rin siyang balikan ni Gerald, kaya naman ginagawa niya ang lahat para mailayo si Gerald kay Kimmy. Si Kimmy ay walang pakialam sa dalawang, hinayaan na nga lang ni Kimmy na sumunod ito sa kanya. Sabi nga ng mga tagahanga ni Kimmy, "Hoy Julia, sa totoo lang, tira-tirahan na lang si Kim si Gerald. Una naging si Kim at Gerald, at ikaw ay tingalang ano. At ikaw naman Gerald, wag mong guluhin si Kimmy. Magkasama kayo ni Julia mo na mga agaw, then common denominator si Bea. Inagaw mo ni si Bea kay Kim, si Gerald, tapos inagaw mo naman si Gerald kay Bea. What a small world." Sabi naman ni Jovelyn Villarojo, "Lalaki lang yan, marami dyan ang bata mo pa Julia. Maganda ka, talented, marami pang pagkakataon na darating sa iyo. Huwag mong sayangin ang panahon at buhay sa walang kabuluhang bagay." Sabi naman ni Consolvacion Velasquez, "Maraming naiinggit kay Kim na very talented na na artista na gusto siyang awayin. Huwag mo silang pansinin Kim, lalo kung napakahusay mo sa pagiging artista. Ingat ka lang lagi, makakarma din yung mga inggitera. Sana ang pagseselos kung ano man tumahimik na lang sana kaysa manakit ng tao na hindi naman palaban sa iyo. Makakarma kayo sa maling ginagawa." Si Kimmy ay gumagawa lang ng trabaho niya at ayaw din niyang pansinin si Gerald kasi may Paulo na nga siya na magmamahal ng tapat sa kanya at totoo. Kaya nga naman yan lang ang ating chika. Halina't mag-like, share and subscribe. Maraming salamat po.